Yung aso natitira dito, oh, gusto kong iligtas. Eh, talagang pinagkalooban pa ngayon ito mabuhay. Eh, ito bubuhayin ko. Titignan ko ito ialis.
Chu! Chu! Chu!
Kawawa naman yung aso.
Chu! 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 Chu!
Go, tatay. Kaya mo yan.
Diyan yun na tatay, butasa sa lambat.
Masisira ang lambat eh.
Bago tayo eh, paano makukuha ang asong yan?
Hindi, kaya yan. Doble ang lambat dito. Yan.
Naatras eh, natatakot lalo. Chu! Chu! Chu!
Nangagat pa ito.
Ah, butasan nyo na nga ang lambat. Bago lang tahugan, bago tahugan ng tansi. Doon sa kabilang side nyo butasan. Para makalabas. Baka kayo makagat pa eh.
Ay!
Ay.
Ingat po.
Chu!
Eh, hindi aking aso, kaya may tapang ito. Naligaw lang ko dito ang asong ito. Gusto ko lang iligtas, nakakaawa naman.
Kaya ingat tatay, baka makagat po kayo. Ay!
Chu!
Hala! Ang tapang naman nito.
Chu!
Oh, makalabas ka na dyan.
Maliit pa, hindi makikita ang butas na yun. Ay! Chu!
Okay na yan. Makakalabas na siya. Baka makagat si tatay eh. Oh.
Nangagat eh. Ay, kaya na yung lumabas.
Hindi, makakalabas na yan. Chu! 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 Chu!
Kaya na, kaya na, kana, kana. Kaya na, lalabas na yan.
Chu! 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 Chu!
Kana, mahilap yan eh. Mga agat pa yan. Takot yan.
Ano, may tira pa kayang isda yan? Chu!
Oo, ang lambat eh. Nakakaano na ito. Bigla akong umawas. Nasa ako.
Chu. Chu. Makakalabas ka na dyan. Chu, chu, chu.
Ayun na, yehey!
Chu, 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 chu.
God bless po sa inyo.
Tingnan niya, makakalabas na.
Doggy, makakalabas ka na.
Di, makakalusot yan. Oo.
Kakalabas na yan.
Yan, nakalabas na.
Ano na, kuha ng camera. Yan, camera na yan.
Chu. Okay na, nakalabas na. Oh, ari pa ganyan, pwede pag nahugasan. Baka malilinisan pa.
Latong pa oh. May ulam pa rin mamaya.
May natira pang balatong. Mga tasa, pwede, mga bago pa. Nahukay sa lumian ng ina yun, tatay nasa loob.
Grabe, natabunan yung bahay.
Yan, rep.
Tatay, baka makaguha ang kuwan, bubong.
Rep yan, rep. May laman yan sa loob yan.
Ingat po, tatay.
Ano, rep, buo pa rep. Yan, tinapay, merienda muna kayo.
Yeah.
Merienda muna kayo.
Galing sa rep, <laughs> sa rep ng inay sa lumihan.
Yan, ito nyo naman sa ilalim ng lupa. Dinudukot namin ho. Mga kapwa ko, babayan nyo na ho. Galing ho sa ilalim ng lupa.
Ayos na, hindi na magugutom. May kakainin na.
Areho, may tao sa loob po. Areho, narin aking tatay sa loob po. Yan. Yan ho, spaghettihin pa. Mga kaklase, mga pesan, sopas, nasa loob. Yan ho, gamot, vitamins. Kompleto ho, laman ng loob na ito, kompleto. Anong nangyari, o yan.
May isa pang rep din sa tabi.
Ay,
Malalim pa, malalim.
Mountain Dew.
hindi makukuha yung isang rep na yun.
Oh, merienda kayo.
Ang dami pa.
Sayang naman yung isang rep.
Mountain Dew. Malamig pa, oh.
Ah, kuha na mo ako.
Oh, malamig pa.
Ato, ayan, iniwan tubig sa pitchel, oh.
Malamig pa yun, iniinom na aking ama. Tama naman nangyari sa amin.
May yelo pa.
Yun, makakainom pa naman ho ng Mountain Dew.
Ay! Salamat sa Panginoon Diyos, niligtas kami.
Ito nyo.
Malamig pa. Kahit mananakaw pa ito na iba, eh, pag hindi namin kinuha, mananakaw pa to. Paninda ng aking ina, ito yung mga paninda. Iyak na nang iyak ang aking ina.
Yung, dahil pa soft drinks.
Nasa evacuation sila.
Sa evacuation, kami narito. Yan o, mga nakukuha ho namin sa ilalim ng lupa.
Ayos na.
Lakasan lang ng loob.
Hindi na magugutom. May kakainin na.
Lakasan lang ng loob kami narito pa yan, nausok pa.
Ingat po kayo. Ingat po.
Kompleto. May isang pangrep sa loob kami kakalkalin.
Oh, panghanda ko sana sa pesta ng Talisay.
Panghanda sa pista ng Talisay. Panlahok. Bilisan niyo, baka tayo abutin ng malakas na lindol. Kalamansi.
Ladies' choice.
Ladies choice. Bili na kayo.
Ang
Kompleto, kape asukal.
dami.
May yelo pa ako dito. Buo pa yelo ko.
Ulam, San Marino. Ganyan naman, nakukuha namin sa ilalim ng lupa. Tabunan na.
Ano pa isang rep? Kumalma kung makukuha ko pa. Malalim.
Oh.
May yelo pa ako dito sa ilalim. Aka na yung tubig sa pitsil. Magagamit natin yung pagbalik.
Yeah, din daw muna rin sa loob at pagbalik namin din eh, bukas, iinumin pare sa loob ng rep.
Yeah. Kaya, mayroon akong aasay pa dito. Eh, hindi natin madala.
Bukas na uli yung isa. Bukas na uli yung isa.
Huwag na, bukas uli. Baka tayo abutin na ng bilis.
Abutin pa ng bilis.
Oo, okay na yan. Bukas naman.
Ito, dinadaanan ko, oh.
Okay na.
Para akong...
Ingat po, tatay.
Ano nangyari sa amin?
Ayos na. May nakuha ka ng pagkain, hindi na magugutom.
Oh, lagay sa sako yan. Sabagay ah.
Sako. Walang sako.
Walang sako sa bangka.
Tara, at ako din na rin sa pagkain. Okay na sa bangka. Sako.
Wala, tatay sako doon sa loob na yun. Nakita kayo sa mga bubong.
Wala, walang... Hindi, may yelo, sayang eh. Paggagamit natin yan.
Ayan na, tara. Alwas na yung lagay ng siyo. Yung siyo pala, sa siyo.
Yan yung mga importante may... Yan. Pagdala ng paparoon at kumuha na isang siyo.
Hindi, hindi. Nakita na kami gandang.
Ah.
Ay, buhay pa akong bangka.
Grabe, natabunan yung bangka.
Ayan, nakabaon. Nakabaon pa. Mahuhukay pa yan. Bago na, pagkakuan. Bago na hukayan yan.
Wala aking bangka.
Kataob eh.
Sayang yung bangka ni tatay.
Oh, buhay pa ang bangka.
Bago na hukayan yan.
Ay, yung mga bahay po, oh.
Ako ay nandito sa ano, sa aming lugar na dati ay Paraiso. Ito yung aming kaunting lumihan. Ito ay Sitio Tabla. Sitio Turan, sakop ng Tabla. Malapit lang kami dito sa Butan. Ito ang nangyari sa aming kaunting lumihan. Na pinagkukunan namin ng hanap buhay.
Bahay.
Tapos,
Na. Ang nangyari ah.
ito ang aming ito, lugar
Oh.
Ay,
namin, ito ang lumihan, ito ang paraiso namin. Dito ko nakuha ng nabubuhay sa aking pamilya.
Ito yung bahay mo, tira pang dulo.
Ito yung bahay namin.
bahay.
Malaki ito. Ito na lang ang nakalsa. Kaunting dingding.
Grabe naman, natabunan.
Dito kami natira, ang pamilya ko. Ito nangyari sa amin. Yung may mga mababait ang puso, na hindi namang hindi yung kasing hirap kung wag na. Ako'y nahingi ng tulong para makapagsimula uli kami. Talagang walang nangyari, wala akong naitas doon. Ang aking naagaw lang dito ay ang aking mga apo at ang asawa ko. Nailigtas ko. Kaya wala kami nadala kahit ano, isang bangka.
Tatay, baka kayo lumugso dyan.
Tama na. Tama na,
Yan. Yun, ang bahay ko, natira pa kalahati.
Ito yung bahay ni Dwayne. Ito sa aking anak.
Nang.
Medyo nasa sa itaas ito, kaya hindi masyado lumubog.
Ay,
At saka wala din mangyayari.
Ano? Wala na.
unang gamit.
Natabunan na.
Wasak na rin yero, delikado.
Durabox. Kuha pa Durabox.
Hindi na pwedeng pasukan yan, no? Baka makalugso tatay ang yero.
Durabox.
Grabe, natabunan.
Wala. Wala na ito. Ah.
Isip mo na.
Teka. Nangyari sa bahay ko yun. Ito ang loob na aking bahay, wala na. Wala na makukuha dito.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.